Ako si Bobot. Kitang-kita ko ang pangyayari noong araw na iyon. Hagip na hagip ng kotse ang batang anak ni Aling Gunding. Umilandang at bumagsak sa sementadong bangketa. Sabog ang ulo. Naisipan namin ni nanay nang pumunta sa unang gabi ng lamay.
Grabe, namatayan si ano.
Pasok po.
Kuya, anak, dito tayo dito.
Ilan ba yung anak nila?
Walo.
Ilan yung nasagasaan?
At saka ito pa, binayaran kasi nung nakasagasa.
Balita nga, sagot lahat ng gastos eh. Oo, tsaka libo-libo pa yung binigay bukod doon sa gastos.
Swerte nga! Namatay lang yung anak, marami na kagad pera.
Swerte doon, namatay na nga. Naku, kung ano nagkaroon ng gano'n.
Madalas sumagi sa aking isipan na swerte si Aling Gunding. Sa bahay, lagi kong nasasaksihan ang pag-aaway ni nanay at ni tatay.
Saan ka na naman galing?
Madalas lasing si tatay at nagsisigawan pa ang dalawa.
Lasing ka na naman, wala pa tayong pambili ng ulam! Yung mga anak mo hindi pa kumakain! Hoy! Tumayo ka nga dyan! Nasaan na yung pambili ng ulam? Yung mga anak mo hindi pa kumakain! Lasing ka na naman! Lasing ka na naman! Lasing ka na naman!
Kung may pera lang kami, di na sana ganito. Di sana kami sa squatter nakatira at hindi sana parating nag-aaway si nanay at si tatay. Hindi sana ako nahinto sa eskwela, pati na rin ang aking mga kapatid. Hindi ko mawari kung bakit ko pinanonood ang nagdaraang sasakyan sa highway. Jeep, truck, bus, kotse, marami, magaganda, magagarang kotse. Kasing ganda niyong nakasagasa sa anak ni Aling Gunding. Mayaman ang sakay, kasing yaman yung may-ari ng kotseng nakasagasa sa bata. Ilang oras na akong nakatayo rito, ngunit hindi ko magawang umalis. Masakit na ang aking tiyan. Nahilo ko. At ang aking huling nakita ay mga etrelyang kung ano-ano ang kulay. May lobong sari-sari rin ang kulay. Lumilipad, nilalaro ng hangin papunta sa langit. Totoo kaya ang langit?